Yo, what's up mga kapatid? So for today's video ay isi-share ko sa inyo kung paano ko naligtas ang buhay ng mga munting inakay na ito. Well, kung gusto mong malaman ng buong kwento, din tapusin mo ang panunood sa video ito hanggang dulo. So yun nga mga kapatid, so dito nga ay ginagawa ko lang ang madalas kong ginagawa araw-araw. At yun ay ang pamamasada. At habang naghahanap tayo dito ng mga pasahero, ay bigla tayong nakarinig ng isang tunog ng isang inakay dito mismo sa gitna ng kalsada. Kaya agad-agad akong huminto at nilapitan ng ibon para hindi siya masagasaan. At aaminin ko sa inyo mga kapatid, medyo may kahirapan din ang pag-rescue sa ibon na to dahil may hawak pa tayong kamera at kailangan din nating bantayan yung mga rumaragasang sasakyan para hindi tayo masagasaan. At sa awa ng Diyos naman mga kapatid, ay nailayo natin sa kapahamakan ang inakay na ito. At habang papalapit na nga tayo dito sa wheels natin, ay bigla ulit tayong nakarinig ng isa pang huni ng inakay dito mismo sa mga maliliit na damo.
Dito tayo dito ng ay, may isa.
Kaya agad-agad ko itong nilapitan at dinampot.
Ito.
At pagkatapos kong mailigtas ang buhay ng mga inakay na ito, ay napag-alaman kong kaya pala sila nahiwalay sa magulang nila ay dahil ginambala pala sila ng mga uwak.
Piraso pala to. Taas ng Nara, merong merong uwak. So
At hindi ko alam kung balak ba silang kainin.
dyan.
Pero ang importante ay nailigtas ko sila sa kapahamakan.
Natin.
At sa puntong ito ay nagkaroon tayo ng kaunting problema dahil hindi ko alam kung paano sila bubuhayin.
Kaya yung
Dahil based on my experience ay nahihirapan talaga akong buhayin ang mga inakay na kumakain ng insekto. Kaya dito ay nalito talaga ako at hindi ko na alam kung anong gagawin ko. At dito ay mabuti na lang ay nakita natin ang kanilang mga magulang.
actually hindi ko alam
At nakita kong lumalapit talaga sila at dumadapo sa isang kahoy na malapit sa akin.
magulang mga
Dito ay nakita ko at naobserbahan ko na meron siyang daladalang pagkain at tinatawag niya pa ang kanyang mga inakay.
tapos yung isa nagdadala.
Kaya dito sa part na to ay bigla tayong natuwa dahil napag-isip-isip ko na hindi ko na sila kailangan pang alagaan para mabuhay.
Yan yung magulang mga tapos yung isa
Kaya dito ay nag-isip-isip kaagad ako ng magandang ideya para mailapit ko sila sa kanilang magulang. At dito ay bigla ako nakaisip na gumawa na lamang ng isang artipisyal na pugad. Kaya dito ay naghanap kaagad ako ng mga materyales na gagamitin sa paggawa. At nung nakahanap na nga ako ng mga materyales na gagamitin, kaya sa part na to ay binilisan ko na kaagad ang paggawa. At pagkalipas lang ng ilang minuto ay natapos ko rin ito. At pagkatapos nito ay nilagay ko kaagad sa loob ng pugad yung mga inakay. At sa part na to ay naghanap kaagad ako ng magandang pwesto kung saan ko sila ilalagay. Pero bago yun ay naghanap muna ako ng tali. At mabuti na lang ay nakakita tayo ng isang wire na nakapulupot sa katawan ng nara. Kaya agad-agad ko itong tinanggal para magamit natin na pangtali doon sa pugad na ginawa natin.
gagamitin natin itong barbed wire para pantali.
Buti na lang dito ay nakita tayo ng isa nating kaibigan na kapwa ko rin tricycle driver. At shoutout nga pala sa iyo, Boss Balong. Salamat nga pala sa pagkuha ng video. At dito nga ay umakyat na ako. At nung nakapili na ako ng magandang pwesto, ay agad-agad na inabot sa atin ni Boss Balong yung mga ibon. At dito ay tinali ko na kaagad yung pugad na ginawa ko. At ginamit ko yung wire na nakuha ko kanina sa katawan ng nara. At nung natapos ko na itong itali at na-secured ko na na okay na ang lahat, ay agad-agad akong bumaba at inobserbahan sila.
Pag-ahon. So, I hope na maging okay sila.
At pagkalipas lang ng ilang minuto ay wala akong nakitang magandang nangyayari.
Sila yung tinatawag So, I hope na okay sila.
Kaya napagdesisyonan ko na umalis na lang muna at balikan na lang sila pagkalipas ng ilang oras.
In one hour, babalikan natin ito.
At nung lumipas na nga ang isang oras ay agad-agad akong bumalik para i-check kung ano na nga ba talaga ang sitwasyon nila. At eto yung tumambad sa atin. Medyo malabo nga lang yung camera dahil wala tayong binocular sa mga puntong ito. At dito ay sobrang saya ko sa naging resulta sa mga effort na ginawa ko para ma-rescue lamang sila. Dahil nakita ko na successful yung tulong na ibinigay ko sa kanila. Salamat sa panonood mga kapatid. At hanggang dito na lang yung video natin. At every week nga pala akong nag-upload ng video sa Facebook page at sa YouTube channel ko. At sa mga hindi pa nakasubscribe at nakafollow, baka naman.
Ayun, may dalang pagkain. Ayun yung isa.